Hello po, ang gagawin ko po ngayon ay mag ano tayo, DIY ng ating spoke wrench kasi wala tayong spoke wrench na gagamitin ngayon, no, sa ating pag-align ng ating wheel kasi maluwag na ang ating wheel. Ayan, yung wheel natin maluwag na siya talaga. Yan. Oh, sobrang luwag. Kailangan tayong ng itong Zonrox, yung takip niya. Ito ang ating gagawin para gawing spoke wrench ito. Ito siya. Kuha lang tayo na ito ay yung cutter ko. Tapos isukat lang natin yung takip dito sa kanyang nipples, no. Ayan. Isukat natin ng maayos at saka anuhin natin, gawin natin na parang ano siya, spoke wrench na talaga. Kupitin lang natin, no. I-ano lang natin, i-cut. Yan. Kailangan siya masikip kaysa yung tamang-tama lang yung pagkaano, yung pagkagawa natin ng spoke wrench para kumakapit siya talaga. Kasi pag hindi yung tama guys na pagkagawa nyo guys, hindi siya kakapit, no, kasi plastic lang ito. Ayan, kailangan nyo ng kasya-kasya talaga yung ano nyo, pagsukat nyo yung tamang pumapasok sa nipple yung ano niya, yung takip ng ating battle na ginagawa, no. Kasi pag hindi siya maano guys, na tamang pagkagawa, hindi siya kakapit. Kaya ayusin natin ang pagkagawa. Tingnan nyo ito guys ng mabuti guys para matuto kayo guys kung wala kayong mga spoke wrench at maluwag ang inyong nipple. Ito lang ang inyong gagawin, mag DIY lang. <laughs> Tulad ko guys, nag DIY lang guys kasi wala akong spoke wrench, kaya ito ang ginagawa ko. Ayan. Dapat dalawa siya guys, no, doon sa kabila at tapos sa i-ano nyo, i-atbang nyo bale para magawa nyo ng maayos, para may pasok yung rim o spoke doon sa kanyang wrench, spoke wrench.
O, ayan siya guys, no. Atin lang anuhin, I-ayusin lang natin ng pagkaano. Ayan na siya. Natapos ko nang gumawa ng kanyang spoke wrench. Kaya ito na siya guys. Mag-start na tayo pag-align para mahigpitan na natin tong mga spoke niya kasi ang luwag-luwag talaga, para pwede natin ikabit dun sa ating bike. Ayan, tingnan nyo guys, ang luwag talaga guys yan. Sobrang luwag talaga. Yan, tingnan nyo ng maayos. Ayan. Start na tayo guys. Tingnan nyo ng mabuti guys kung paano ko ito inayos at ginawa. Ayan, iniikot ko yung mga nipples gamit ang ating DIY na takip ng bottle sa Zone Roxe, no. Ayan, iniikot ko yung nipple niya para magawa na nating mahigpitan ang ating spoke. Ayan. Ayan siya guys, iniikot ko na yung mga nipples niya guys. Yan po. Tingnan nyo ng maayos guys, no. Ayan siya. Kung wala kayong mga ano guys, spoke wrench guys, ganun rin ang gawin nyo guys. Baka makatulong din sa inyo guys ba. Kasi pag hindi tama ang pagkagawa guys, hindi yun kakapit guys, no. Dapat <clears throat> ayusin nyo ng pagkagawa kung wala kayong mga spoke wrench. At kung bago pa lang kayo guys, no, huwag nyo kalimutan mag-like sa ating video, share at subscribe. At huwag nyo naman kalimutan i-click yung notification bell para sa ating mga tips, tutorials, DIY about bike. At kaya guys, kung gusto kayong matuto, panoorin nyo ito ng mabuti guys. At huwag nyo i-skip guys para makita nyo talaga yung kalalabasan nito sa ating DIY na spoke wrench, no, gamit lang ng takip ng ating Zone Roxe na ginawa. Tingnan nyo ng maayos para makita nyo kung paano ko to ginawa at inalign at paano siya na ano natin nagawa ng successful ang ating pagka DIY guys, no. Ayan. Di ba guys, tingnan nyo guys, iniikot ko siya. Yan, wagol siya guys, no. Yan. So, wala na siyang ano guys, medyo nahigpitan ko na siya guys. So hindi na siya katulad kanina na maluwag ang kanyang spoke. Pero ano lang siya ngayon, wagol lang talaga. Kaya yun na ang ating kukunin guys, no, para matuwid ng kanyang pag-ikot. Ayan. Ayusin lang natin yung aligner niya at may adjuster sa gilid. Kaya ito, start na yung maghigpit, no. Ayan, hinigpitan ko na siya yung kanyang spoke. Gamit lang ating spoke wrench na plastic bottle. Ayan. Tingnan nyo guys kung paano ko to inalign guys.
Yan. Yan guys, so yung ano natin, spoke wrench. Kasi wala tayong spoke wrench, kaya napag-isipan ko guys na mag-DIY ako kung gagana ba. Kaya ito ang naisipan ko guys. Pero sa akin ano guys, gumagana naman siya guys kasi ano, yung spoke siya guys no, nahigpitan ko na siya ng maayos. Kaya ang kinuna na lang natin, ito na lang yung kanyang wagol guys. Kasi gumagalaw siya, hindi siya matuwid na pag-ikot. Kaya kailangan natin matuwid. O, tingnan nyo guys, kunti na lang siya guys. Ayan, inikot ko siya guys. Oh, kunti na lang talaga. Ayan, nakita nyo naman guys. Tingnan nyo ng maayos guys no, para makita nyo na talaga kung paano ko to ginagawa. Ayan. Ayan siya guys, iniikot ko talaga guys. At kung bago pa lang kayo guys ha, huwag nyo kalimutan mag-like, share at subscribe sa ating video na ginagawa about DIY. Kaya i-click nyo na yung notification bell para sa susunod nating DIY no. At abangan nyo ang ating mga susunod na mga content katulad nito sa bike at motor at iba pang mga DIY na ating gagawin. Yan guys no, yan. Yung wago na lang guys, kunti-kunti na lang talaga. Ayan, tingnan nyo guys. Oh, yan, mahigpit na, hindi katulad kanina, di ba? Nakita nyo naman. Yan siya guys, oh. Tapos tanggalin ko na guys, ipakita ko sa inyo guys no kung talagang na-align na siya talaga. Ayan, tinanggal ko na doon sa spoke aligner. Ayan. Ayan siya guys, oh, diba guys? Ang tigas-tigas na talaga. Oh, yan. Oh, hindi na siya katulad kanina guys na sobrang gumagalaw guys. Matuwid na talaga kaya. Ano pang hinihintay nyo guys, mag-like, share, and subscribe na para sa ating mga susunod na DIY and tutorials. Bye bye! God bless guys! Thank you so much sa inyong panonood.